Hello mga ka-trending! Welcome back to ZK Trend. Marami na ang sobrang excited ngayon sa ipapalabas nga na music video ng Ben and Ben, na kung saan makikita nga dito sa ipinost ng Ben and Ben na tila ay mga mukha ni na Caroline at Bingo, karakter nga ni na Donny at Belle sa kanilang teleseryeng Can't Buy Me Love. Kung matatandaan nga ay nagtrending ang kanta ng Ben and Ben na pinamagatang Upuan kasama nga sina Donny at Belle sa nasabing music video. Kaya naman ay sobrang excited na ang mga Bubblies para nga sa DonBelle na tila ay ito ang isa sa mga soundtrack ng CARGO sa teleseryeng Can't Buy Me Love. Kaya naman ay sobrang excited na nga ang lahat dahil paniguradong trending na naman ito. Did I just saw Bingo and Caroline and Ben and Ben's Autumn Song art cover? And BNB even like SP's post regarding BNB collab teaser. OMG, is it safe to expect something? And the lyrics of the Autumn kinda match Bingo and Caroline in Can't Buy Me Love. Yung Autumn na bagong song ng Ben and Ben Music ay magiging soundtrack ng DonBelle o CARGO sa Can't Buy Me Love, tapos collaboration pa with Belle Mariano. Makikita nga dito sa mga nagkomento na talaga namang sobrang excited na lahat ng mga Bubblies at taga-suporta nga ng DonBelle para nga sa ipapalabas na video ng Ben and Ben sa kanta nilang Autumn.
Music video.
Kaya naman mga kababs, ayan muna ang pa-update natin ngayon. Hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyong panonood.